Magandang buhay, mga panyero. Ito, magluluto tayo ng saging na saba. Prito. Sa ating umagahan. Ayan, sarap ng saging na saba. At tayo prito ng daing na bangus. Daing lang pero hindi binabad. Yun lang yun. Ayan, tayo ng saging na saba. Pwede na ito, guys. Pritong saging saka pritong daing na bangus. Oh. Inakay ng bangus. Inakay, inakay. Dinaing. Dinaing pero asin lang nakalagay. Pwede na yan, pwede na yan. Sakto sa agahan. Last na salang tayo, guys. Pili tayo ng apat, pero maliliit lang naman ito eh. Okay na yan. Oks na yan. Bale, ito na guys ang ating ulam, oh. Pritong saging na saba. Tapos, prito tayong daing na bangus. O yun ang sausawan, pinritong kamatis. Tapos, may natira tayo kagabi na binayabasang alugbati o na may sahog na tilapiyang pinrito. Ayan guys, ang ating masarap na agahan. Oh. Kain tayo. Ito ulam natin, oh, pritong ano, bangus na inakay.
Iyan na ba lahat yan?
Hindi, meron pa nakatabi ron. Siyempre tayo ng saging saba. Kain tayo, guys. Tamis.
Olap, naantok ako ang aga. Ay?
Tamis ng saging. Hinog na hinog, oh.
Sarap.
Alugbati pa, oh.
Hindi ba sira?
Hindi. Tira kagabi alugbati.
Buti hindi na pa.
Sabi ko, tagal naman ka magluto, no?
Oo.
Ikaw?
Meron pa tayo saluyot, oh.
Saluyot.
Ito, guys, oh. Yeah. Binigay ng mabait namin kapitbahay, oh. Kaya lutuin natin yung saluyot na yun. Sarap laging gulay. Para hindi tayo ma-high blood. Iba lang ang nakaka-high blood, hindi sa pagkain. Alamin na kung sino nakaka-high blood. Madam.
Ay, naku.
Kasi madam ang nakaka-high blood, hindi yung pagkain. Baka malakas magpa-high blood, yung walang pera.
Yun lang.
No? Di ba? Oh.
Nakakatawa.
Yun ang malakas maka-high blood, walang pera. Walang bigas. Walang pambayad sa kuryente.
Hindi lang high blood, stress pa.
Walang pambayad sa tubig. Yun ang malakas maka-high blood. Pero yung kinakain namin, hindi nakaka-high blood yan. Ito ba makaka-high blood ba? Hindi.